Kahapon po, nung uh, in-return po natin yung uh, warrant of arrest na inisyu po ng uh, uh, R T C one oh six po dyan po sa Q C, ay naglabas po ng order si judge po uh, directing the uh, P N P Custodia Service Support uh, uh, Service na i-transfer at i-commit po yung uh, si Pastor Quiboloy at si Crescente uh, Canada dyan po sa Quezon uh, City Jail, samantalang uh, si uh, Jacqueline Roy, Ingrid Canada and Silva, Sylvia Cemañes ay dyan naman din po sa Quezon City Jail, pero doon po sa female uh, dormitory dyan po sa Camp Karingal.
Hindi ililipat sa Quezon City Jail si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy at maging ang mga babaeng co-accused nito sa Quezon City Jail Female Dormitory sa Camp Karingal. Ito'y kahit na naglabas ng commitment order ang Quezon City Regional Trial Court Branch one oh six. Paliwanag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, nakapagpiyansa na ang mga co-accused ni Quiboloy sa Davao Regional Trial Court Branch fifteen. Pagpamalipat sa Q C R T C Branch one oh six ang kasong child at sexual abuse ng mga ito.
Naalala niyo po, ma'am, nung lumabas po itong warrant of arrest po nung March, particularly yung kaso po sa Davao prior to its T C, nag-bail po yung iba pong mga kaakusado except po si Pastor Quiboloy. So, uh, itong mga dalawang kaso po sa Davao, particularly yung violation po ng seventy-six ten, yung child abuse and other uh, sexual abuse po, yun po, nakapag-bail po sila po doon. So, sinong lumabas po yung, uh, sa, yung warrant of arrest po sa Pasig, which is a non-bailable offense po because qualified trafficking po yun. So, yun na po, nag-start na po na nagtago na po sila. So, non-bailable po yun.
Bukod dyan, naglabas na rin aniya ng order ang Pasig Regional Trial Court Branch one five nine na mananatili sina Quiboloy sa P N P Custodial Center.
Today po ay uh, naka, nakatakda pong mag-submit po ng report at uh, sagutin po itong court order po na ito ng C I D G being uh, who has uh, uh, legal custody po nitong mga naaresto po natin para i-inform po ang court na meron din pong inilabas na order po ang R T C uh, Pasig directing the P N P to retain the custody po nito pong uh, mga nasabing individual dahil yung kaso po nila sa Pasig po ay non-bailable po. So we don't want to run the risk na ilipat po sila doon po sa, sa Q C po tapos mag-bail po sila at wala na pong uh, control po doon yung P N P.
Sinagot din ng P N P ang hirit ng kampo ni Quiboloy na ilipat ang mga ito sa A F P Detention Facility dahil sa isyu ng seguridad.
Kung ang security ang pag-uusapan ay napaka-secure ng Camp Crame. Although sabi ko nga, without uh, taking into account po yung nangyari po kay Senator De Lima, na-address nga po yan, kaya nga nagkaroon po ng adjustment. Kung security at security, kaya pong i-secure ng P N P si Pastor Quiboloy at iba pa. Marami na po tayong hinouse dyan ng mga high uh, profile uh, uh, individuals at personalities at wala naman pong nangyari. Uh,
Hindi rin pinaligtas ng P N P ang hiling na house arrest ng kampo ni Quiboloy dahil naman sa isyu ng kalusugan.
So, kung health concern ay napakalapit po ng P N P General Hospital. Anytime po ay po pwede pong uh, silang i-address po doon at we could even uh, uh, put in place kung yung uh, ambulance po na malapit po doon, no, kung sa tingin nila na talagang nakikita natin na kailangan pa. So yung mga ganitong issue, security and health concern, the P N P can address them.
Sa Biyernes, nakatakda ang unang arraignment sa kaso ni Quiboloy sa Pasig at Quezon City R T C.
Yun po yung uh, aayusin po ng C I D G po dahil uh, sabay po yung schedule po ng hearing, uh, particularly yung arraignment po sa Q C R T C and Pasig R T C, pareho pong umaga yan, magkapareho pa po ng oras. At meron din po atang nakatakdang appearance din po sina Pastor Quiboloy sa Senate po ata. So medyo nag, nagsabay-sabay po yung uh, schedule po. So probably later today po ay magkakapagbigay po kami ng update kung ano po yung magiging arrangement po.
Hindi na nakipag-usap si ano, Julie.
Although yung sa sa Q C
Ha?
Si Julie, hindi na.
R T C po ay uh, uh,
Sino?
Julie.
via video conferencing lang naman po yung arraignment,
Julie?
Yung sabi.
whereas yung sa Pasig po, this time around, ni-require po yung physical presence po ni na Pastor Quiboloy.
Hindi nga, nakailang tawag ako eh. Sinabi ko na kay Miss.
Sa isyu ng mugshot ni Quiboloy, nilinaw ng P N P na pare-parehong naka-blur ang ini-issue nilang mugshot, kilala man ang nanghuhuli o isang ordinaryong tao.
Sabi niya, tawagan mo ulit mamayang hapon i-check pagkatapos ng klase.
Dumistansya naman ang pambansang pulisya sa ginawang paglalabas ni Interior at Local Government Secretary Benhur Abalos ng mugshot ni Quiboloy na hindi naka-blur sa kanyang F B account na mayroon pang caption na "No one is above the law."
So, yun po yung polisiya po ng P N P bilang pagsunod na rin po sa
Ikaw kasi yung ka-chat, ma'am eh. Nag-chat na ba ulit?
Hindi.
sa advisory and uh, and guidance po ng Commission on Human Rights na we should not be uh, exposing po yung kanilang pagkakakilanlan bagamat sila ay uh, hinuli because of uh, alleged involvement sa isang particular crime, they still enjoy the presumption of innocence until proven otherwise po.
Sinungaling.
Doon lamang po, siguro po tanungin na lang po natin si Secretary po kung saan po niya nakuha yung pictures po na yun. And uh, the P N, the, I mean, S I L G is not bound by the rules of the P N P, I understand.
Lea Ilagan, U N T V, News and Rescue.